Ayan guys, da-vlog ko ngayon ba guys, i-vlog ko lang.
Dito muna ba guys? Dito muna.
Oh, yan guys, oh.
Makita ka muna dito.
Yan yung baril nila, oh.
Andito ba guys yung baboy Ramo?
Tignan mo, may nahuli silang baboy Ramo.
Sir, baka yung
Andito ba guys oh.
Binutros na nila.
sir.
Nya ba guys, nag kayo ba guys? Nagpapanag kayo?
Uy, guys.
Ba guys dito.
Baka sir, picturean mo yan.
Oh?
Sabihin mo yung mga MP kami.
Hindi ba guys? Alam naman nila na ganyan ba guys yung kwan?
Oo.
Yung ginagawa ng mga kwan sa inyo.
Naglalako, nagtitinda ng pan.
Oh.
Ba guys, oh. Picture mo ba guys?
Ayan guys, oh. Grabe, ang galing nila, oh. Grabe ba guys? Naggimas nga na ba guys?
Ba guys, magpili kami muna ito ah.
Ba guys, agpili kayo ba guys tako ah. Baring may sukat tayo kada para manandak basay.
Ayan bagay, dito ni, dito ni, alay ko.
Oh, ba guys? Oh.
Baka dati pang Bluetooth yun ba guys? Dati ba guys?
Aman.
Butane, kailangan nyo butane ba guys? Kin dati ba guys?
Bluetooth.
Bluetooth ba guys?
Manumit at ano ko bagay, dito ni bagay alay.
300 ti one set na dito ba guys?
Dito manumit dito amin bagay.
Maganda alam kasi daan.
Dito ba guys, sanga gasot, sanga gasot, ato 80.
Ito.
Magkano po ito ba guys?
Magkano ba ito, kuya?
70 lang ta ba guys, babasit.
Sige. Tapos ito.
Tapos Oh, magpuporma na pala yan, mga guys.
Sanga gasot ata ba guys?
Like ko na ito ta.
Sige ba guys, guyudom latan ba guys atan?
Bahala ka bagay.
Wen, guyudom latan nga biglayan data ba guys?
Magkano po ito ba guys?
50 lang ata ba guys?
Ay, pang quality gamit sa paya ba guys?
Panggapas.
Pang sa gamit ito.
May tatak sige pang iiwat ti karni ti alingo ba guys?
Ay, ano.
Talibuksan.
Oo.
Tapos ito ini.
Dito ni bagay sa amin dito. Dala.
Amin ditan ba guys, mamimisan ba guys?
Wait. Wait bagay dito.
Sige ba guys, ta kwentahin talatan.
Wait.
Ta ba guys ta.
Kita kayo pa yata no, alain niyo pa.
Kita kayo ba guys ata, ore mang para malandak mo tanak pinakaraman tikas jay.
Wait.
Ta mang sukat na kore baset.
Ableda kasi ay. Utol.
Bayado bagay.
Uwan ba guys, basta bayadak mo lang ba guys? Bayadak mo lang.
Oh, inamo ka na.
Tano kailangan nyo ti Bluetooth ba guys?
Ay, kan si Brutus.
Ken butane, kailangan nyo lang ti butane ba guys?
Ay, na nga iti Brutus mo ba guys?
Dito ni garod ni.
Dito yun eh, ba guys.
Oh, dito.
Dito tinapig sa vlog ba guys?
Ay, dito ini.
Dito.
Dito nga ba guys? Mari dito.
Kasla umitaw.
Isuda ito ba guys?
Kasla tawar mit lang tanong ko na bagay no mabalik.
Ay, dito ti ko na.
Patawadan ta ba guys?
Wait.
Tawar na.
Sige ba guys. No.
Yung nadadya la ako mga ikami na umit galo.
Ay,
Alaban tayo. Alaban tayo Bluetooth.
Ada, baka da ito yung ato.
naibus sa jikadwak ba guys? Uray lang jikadwak ba guys?
Headset pa gano'n ito.
Dito ba guys, 300 nga talaga. Ngamitig ko kanya ito 250 ba guys, ta kwa mate. New Year mate.
250 amin ito bagay.
Ay, na ba guys? Dito ba guys?
Kung may salitoy ba guys, may sa DJ ba guys?
Ay, ako rin kung ba guys
250 amin.
Wen, 250 ba guys?
ta agarada.
Sige bagay sa like.
Dito ba guys, 250 nga dito ba guys? Bahala kayo, sukatan nyo ti alingaw. Dito ba guys, data 250, sukatan nyo ti alingaw.
Dito ba guys? Ay. Dito lata ba guys? Dito baka mabasa dito.
Sige ba guys?
Dito lata baka mabasa dito.
Dito ba guys? Ata ti suktan nyo ti alingon ba guys, 250.
Baka sa nuwat dito pangisaksakan na ba guys?
Nalaka lang ata ba guys? Amo mata ba guys?
Uy,
Nalaka lang ata ba guys? Ngay kabil. Nalaka lang. Dito latan ba guys?
Pagpulpug dito ya ba guys?
uy, bagay.
Wun ah.
<laughs> Mayat pa ito.
Pagpulpog. Dito ba guys, ta testing ta. Met dito ta no damit ti content ko nga kwa.
Mura ka ba guys?
Yun na bagay.
Nagbablog na ba guys?
Ini.
Bagay no ko.
Baka mabuong ba guys?
Ito ba guys ta ito latan.
Ini talatan ba guys na may mayat pa.
Yan.
Oh.
Anakan paltawa kaya takpo talatak Tama.
Yan. Ito ba guys ta.
Testing tayo.
Ay dapat siya ito. Tagka mas putik ka.
Testing tayo bagis.
Hmm.
Ay pa beto tagkang ano biwot na makakuha ka sana si.
Ano pa Ano ya, isa?
Na.
Testing mo bagay.
Padamos na.
Alingo! Parada ka. Wait bagis.
Ah, po bagay.
Napartak ka ito bagis.
Oh, ala.
Bagay.
Gastarin nitin bagay.
Ba di bagis, aji may sa chikitin ta bagis, di barbaro.
Dito bagay.
Sarado bagis.
Dito bagay.
Ta alam bagis ta barbaro.
Ano bagay? Dito ang rin salpak mo lang rin.
Dito bagis. Ay salpak ta pa ulit.
Ay, ano bagay?
Ano bagis ta?
<laughs> Baka na baka taraya.
Hindi, kaya niya yan ng ano, 10 manok.
Ay bagis napudot bagis, napudot.
Ay.
Oh, magkano kuya, magkano ba kayo kunin mo dito?
Wow! Ano yan?
Ayo pang 250 lang bagis.
Kalahati lang. Pang 250.
Ano yan? Alingo?
250 lang bagis.
Opo.
Ato lang sukatak lang bagis.
Saan yun nakuha?
Oh, sukat na kalo dito eh.
Doon lang sila.
Bakit na konti na lang natira?
Yan bagis. Pang 250 lang bagis.
Pang 250 lang.
Wait.
Konti na lang natira.
Bagay, sukat natin supot mo rak rak.
Oh, konti na nga to, kuya.
Supot ta.
Wait lang bagis. Ta kita tapa eh.
May kwan pa kayo? Wala.
Ayun bagay.
Wala pa na na lang.
Sangkalan bagis.
Nabaril.
Opo.
Ayan bagis.
Buto na oh. Buto na.
Ito kay bagis. Yan, matitikman ko na ang alingo guys.
Anong bala niyan? Anong bala niyan?
Di puspuro po.
Puspuro po mga bagay.
Ano post-pro? Ay, yung sinasalpak na gano'n.
Oo.
Oh, tignan mo kasi bagay sa.
Ay, parang Perper Balex.
Oh.
Saan? Ayun.
Perper Balex.
May
Tapos ang bala niya, yung tuturet.
Puspuro bagay.
hindi po pwede yun, sir.
Hindi po yun, sir. Uy.
Hindi holin.
Hindi po po.
Ah, hindi po.
Sir, yung kuwang ngayon ng tabukol.
Ay, buli.
Ay, tingga.
Oo po,
Yun.
Buli.
yung buli.
Enggak.
Oh, buli. Ayan bagis, pagbigyan tak bagis, tama ramanak ba't alingo bagis.
Mahirap po kuwan kasi sir yung buli ay kuwan, Holland dahil di pa kasi lumalabas yung kuwan.
Tatanak pa nakaraman tikas ta bagis.
Kasasabukan tayo dito.
Anya tin na imas nga luto na data bagis.
Basta bagis ano basta nyo la, basta nyo ikan tilangay bagis.
Basta lang kastalatan.
Ricardo lang bagis kin ko ah.
Win, sir. Oh, paminta
Paminta.
Mano ti per kilo ni kasta bagis talaga.
po. Ha?
500 bagis.
Di pang kagudwa kilo ngorod bagis, di kita 250 bagis.
500.
Oh, hindi ni bagis.
Bagis, baka kahit nung nga na yun bagis.
Oh, na bagis talaga narigat bagis ta umumit. Dapay na dapay utang mo dyan bagis nga bayaran mo.
Ah, sige bagis. Sige. Yan bagis, kasta. Guys. Yan. Yan guys, kalahating kilo. Matitikman ko na rin.
Kawar.
Ayan.
Sir.
Yung malaki, 100 na lang.
Ay bagay, baka yung kuwan naman ito, isira naman ito.
Mati bagis, good data bagis.
Oh.
Good to. O, kunin mo nga to.
Good data. Good.
Thank you, sir.
Okay. Ta isupot ko lang bagis ito.
Thank you, bagay.
Nangagat na ng tao kapag hindi namin pamilya.
Sige bagis, pili ka lang ta bagis. Supot natin guys.
Bagay. Hati tayo dyan, bagay.
Titikman natin.
Patikman mo ako dyan, bagay. Ay, may panloob na yan.
Di kuha ka na, tikim ka na ngayon.
Oh, kawar ka na. Oh, kawar dyan, aswa.
Guys, titikman natin yung alingo.
Ah, bagay. Ito pa, mayroon pa dito yung malaki.
Ay, kita na mo ini sige.
100 na lang. Ha?
Amang.
Ayan, sige bagis.
Kuya, yung barya namin.
Bagis, wait lang bagis. Data pala jay 1,000 bagis oh. Ay, okay guys, sige. Okay, okay guys.